Ang init-init ng, oh, ang init-init na. Yan, tingnan mo, tumunog na. Tingnan mo ito, itutok mo dito. Yan. Pagluto nga tayo, ang galing, oh. Ang galing. Ay! Tumagsik pa. Ay! Pagluto nga ako. Ang ingay ng mga batuta. Nagugutom ako, ako ay magluluto ng itlog dito sa kainitan ng araw. Nasaan ang ating kawali? I-prepare ng ating kawali. Oh. Kita niyo ba ako? Ayan, ang kawali. Wala siyang apoy ha. Oh, wala siyang apoy. Nalagay natin siya dito sa... Oh, wala siyang apoy ha. Kita niyo, walang apoy, walang apoy. Hindi ko kita at sobrang liwanag. Ayun, oh. Wala siyang apoy. Kaya tayo ay magluluto ng trending na ano, stay tuned lang kayo dyan, stay put lang kayo at tayo magluluto, oh, dito. Oh, wala siyang apoy, walang apoy ha. Katirikan ng araw, ayan oh. Hii, ang init ng araw, grabe. Kita niyo ba oh? Grabe ka init. Ay, tusok ako. Tingnan mo ha, magluto na tayo oh. Wala yan oh. Lalagyan na natin ang mantika, eh, mantika oh. Lagyan na natin. Yan. Yan. Nasaan ang itlog? Ilabas ang itlog. Ayan, ang dalawang itlog. Sa kainitan ng araw, oh, tirik na tirik ang araw. Magluluto tayong itlog. O, videohan mo ko, Bem. Natin kung ang... Tabi, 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 oh. Meron na. Ang init-init ng, oh, ang init-init na. Yan, tingnan mo, tumunog na. Tingnan mo dito, itutok mo dito. Yan. Pagluto nga tayo, ang galing, oh. Ang galing. Ay! Tumagsik pa. Ay! Pagluto nga. Ay, kuha ka ng sandok. Ayusin mo yan. Ayan. Sandok. Tsaka pinggan. Ayan, oh. Ano pa ang shell, oh. Ay, Ginoo ko. Pwede pala makaluto sa init ng araw. Oh, tingnan mo ang init ng araw. Oh, tingnan mo din. Tutok mo dito.
Tita Ella, ah.
Oh. Tingnan mo akong audience. Ayan, dalawa, gutom na gutom na. Oh.
Na po, gutom na po yung mga tao dito sa bahay. Kaya nagluto na lang po kami sa labas.
Oh, gina, dito na. Yan, oh, tingnan mo. Malapit nang maluto ang ating itlog.
Ito yung luto ng ating itlog. Tingnan mo, itutok mo dito sa kawali. Tingnan mo, walang apoy dito ha, walang apoy. Kainitan lang ang araw ang ating ginagamit. Yan, babaliktarin natin para... Oh! Wow, parang luto, parang maluluto nga siya eh.
Ang bilis.
Ang galing nga, sobrang init ng araw ngayon, grabe. Kahit makakatipid tayo sa ano, makakatipid tayo sa gasol.
Bravo! Palakpakan naman dyan.
Ang galing. Kita ga ako nag-ano. Ayan. Ayan, kumukulo-kulo pa ang ating ano oh.
Itlog.
Ang ating itlog. Sobrang init kasi ng araw.
Ito pa isa.
O, tinan mong araw. Oh, ayun oh. Grabe, tirik na tirik oh.
Ito pa isa.
Mamaya lutuin natin yan. Oh, luto na yung aring isa. Yan, ganyan ha.
Ilalagay na. Oh, wala na mantika.
Yan. Ayan, luto na. Aw, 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 ang init.
Lalo mantika.
Yan. Tapos yung isa, ilulutuin din natin. Parang isa. Ay, pang isa.
Mainit.
Di mo itutok.
Mainit.
Sama mo ko. Wow! Ang init talaga ng araw.
Wala, naging kulay white na oh.
Tapos lagyan natin ng asin.
Patikim. <laughs> Gutom na ako ah.
Ayan, sobrang init talaga ng araw. Ang asin. Lagyan ba tayong asin? Konti pang asin. Yan.
Gutom na po ako!
Gutom na si Sia. Wow, baliktarin na natin.
Sayang, wala dito si Anya.
Oh, ang init. Oh, wow, grabe.
Oo nga, sayang. Pati si Kuya Nino.
Ang init ng araw. Tignan niyo naman ang mukha ko. Sa ang init-init. Ah, ah. Ako'y nagugutom kaya ako'y walang gasol. Kaya dito na lang kami nagluluto sa katirikan ng araw. Sabi daw nila eh. Tunay nga palang nakapagluto nga pala dito ng ano eh.
Sayang. Ito pa. Ito pa.
Tunay nga pala nakapagluto dito ng itlog.
Ito pa. Ito pa. At hotdog. Gutom na po ako. Gutom na si Sia.
Ay, grabe init. Ay, ang init sa mundo. Tingnan niyo, oh, grabe. Takulo-kulo pa yung ano, mantika. Sa init lang yan ng araw, ha. Ako, tinan mo, sobrang init dito. Kaya parang naluluto na rin ako dito. Parang luto na. Unti pa. Oh, luto na. Kinakain na natin. Ayan ang itlog. Paubos na.
Yan, sarap ng kain ni Sia. May kain din.
Kain tayo guys.
Kain tayo.
Kain tayo guys.
Sarap ng kain naman, oh.
Kain tayo guys. Ito ah.
Yan ang itlog, oh.
Ito ah.
Paubos na itlog. Lagyan ng ketchup, sarap. Sarap ng kain mga batuta, oh.
Tapos na rin kanin. Anga.
Wala ng kanin. Sumaid ang kanin, ang baon.
Abot nga po yung tubig. Kaya kung ate Bebe lang dyan yan. Yun, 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 yun.
Gutom na gutom mga batuta, oh.
Sila siya.
Oh, boss.
No. Oo, kuha mo eh. Ba?
Tapos na. Bye-bye, guys.
Bye-bye guys.
Nabusog na sila.
Bye-bye. Busog na ako?
Bye-bye. Thank you sa init ng araw na luto kasi walang gasol ang aming... Wala namang gasol kaya naluto sa init ng araw. Thank you. Sa araw. Nakakain si Sia ng itlog.
Ang sarap guys.
Ubos. Sarap.
Apo.
Ang galing. Bye-bye, guys. Bye-bye, Sia.
Bye-bye. Bye-bye.
Thank you for watching.
Watching.
Oh, ang galing.